Correct me if I'm wrong. Bumisita yung mga estudyanteng ito sa isang elephant sanctuary at sakto naman na nakuhaan nila ng video yung paghampas ng elepanteng ito sa cellphone ng babae. Ayon sa pag-aaral ay ang mga elephante ay merong napakatalas na pag-iisip dahil meron silang abilidad na tandaan yung mga bagay sa isip nila sa matagal na panahon. Sinasabing kaya nilang alalahanin kung saan yung lugar na lagi nilang pinagliliguan, mga taong nakakasalamuha at mga kapwa elephante kahit na ilang taon na yung lumipas. Kaya din nilang ipasa yung knowledge o yung mga natututunan nila sa kanilang mga anak at sa mga susunod pang henerasyon. At ang nakakamangha pa dito ay kaya nilang antayin yung exact na panahon kung kailan mahihinog yung hilaw na prutas para kunin at kainin ito. Sinasabing ang mga elephante ay merong kakayanan na makadetect ng sound vibration sa pamamagitan ng kanilang mga paa. Sinasabi ding yung mga lower frequency vocalization at mga yapak ng elephante ay kaya ding madetect ng mga iba pang kauri nila hanggang sa malayong lugar para makipag-communicate. Napag-alaman ding sa sobrang laki ng tenga ng mga species na ito ay kaya din nilang makarinig ng mga infrasonic messages na nakakatulong sa kanila para alamin yung mga nangyayari sa kanilang paligid. Dahil din dito ay mas magiging mataas yung kanilang survival